Nagpapakiramdaman pa yung dalawa na yan na.
Mom,
Hmm. Nagkakatingin na yung mag-ama. Mukhang mag-aaway na naman yan. Anak niya to si Negro eh. Itong maitim na to. Papa niya yung nandoon, yung gray. Nakakalbo na yung papa kasi lagi sila nag-aaway. Riot talaga yan sila. Negro. Oh, ang tapang tumingin ang negro na yan. Pero mabait yan. Kahit si papa niya, mabait din yan. Kaso mukhang may mangyayari mamaya kung hindi ko paghiwalay niya yan. Kailangan ipaghiwalay yung dalawa na yan. Yung bag ni Naki nandito pa sa ilalim. Ay, naku Nak, yung bag mo. Huwag kayo mag-aaway. Harang. Harang. Hmm. Hmm, huwag na kayo magsilipan. Hmm.
need to sharp. I think this one need sharpener. Sharpener, sharpener.
Yan si Papa nila. Puging-pugi yan noon eh. <clears throat> Pugi yan noon eh. Hanggang ngayon pugi pa naman kaso naglagas lang siya. Oh, may sugat ngayon. Nag-aaway yan sila. Hindi pa ako nakakapagpagawa ng kulungan.